Yan. Iba na naman karga namin, mga bilog naman, oh. Nung nakaraan sako. Ngayon bilog naman, nakarolyo. Pinagpawisan na si Idol dong, so. <laughs> Ayan, karga namin. Tatlong akyat lang yan. Ayan yung sasakyan namin, oh. Tatlong akyat. Sinisit up pa ni Idol Dong yung kotse namin, oh. Yung kargahan namin ng, yan yung kakargahan namin ng deliver namin. Ayan. Sinisit up pa niya. Ano nangyari? Sira yung wirings?
Daming buko eh.
Ha?
Daming buko.
<laughs> Ayan. Kotse niya. Ang gaan lang, no? Oo. Kala mo wala kang tinutulak. <laughs> Kala mo may makina na tumatakbo lang eh. Isang biyahe na lang. Dalawang akyat, tig 14, 28 na. Yan na yan, 42. O di, 14 na lang. Tama na yan. Nasakay tayo sa release, mga idol, oh. Magkano pa masahe, kuya? <laughs> Ha? Magkano pa masahe dito sa trolley?
Sandaan, biyahe.
100?
Bolo something ide ide.
Fifth floor. Yan, tapos yung sukli sa'yo na.
Di pa rin ba natin kaya, no?
Hindi, wag na.
Ikaw?
Ito na.
Ah, meron ka dyan.
So, mga idol, tapos na. Tapos kami nag-deliver. Naghagda na naman kami pababa para hindi na kami makabala.